Mga kapatid,
Di ba kayo nagtataka na nga pinakaimportanteng bagay sa loob ng banal na kasulatan, for example like Biblia, dapat ang pinakaimportante, pangalan ng Diyos na diyan? Wala. Walang pangalan ng Diyos na sulat. Yung Yahweh, Jehovah, hindi yung pangalan eh. Invention yan eh. Lumabas lamang yan sa from the word Tetragrammaton, Y H W H. Uh, discovery yan or invention lang yan. Pero
pangalan ng Panginoon, wala eh. Thou shalt not
use the name of the Lord in, in vain. The name of the Lord, hallowed, uh, our Father which art in heaven, hallowed be your name. Name, name. Anong pangalan ng Diyos sa inyong Biblia? Wala. Relihiyon, importante hindi. That's why ang mga tao, karamihan ng Kristiyano, nagpapatayo ng sarili nilang religion eh. Ang pangalan, Jehovah's Witness, Roman Catholic, Seventh-day Adventist, Baptist, may mga pangalan. Bakit ang Biblia walang pangalan? Kung ano ang relihiyon. Mayroon masabi the word katagang religion, mayroon diyan sa Santiago, mabasa mo, katagang religion. Pero what what religion, anong pangalan? Wala. Bakit ganoon? Di ba? Hindi ba kayo nagtataka? Dahil tinanggal ang pangalan ng religion. Tinanggal din diyan ang pangalan ng Panginoon. Imagine may tao
May Diyos ka, may Diyos ka, walang pangalan ng Diyos mo. <laughs> Ha? May religion ka, walang pangalan yung religion mo. Do you believe? Sabi niyo, the Bible is the book of all books.